Good morning mga bossing. Meron ditong unit from uh, Cavite, Naic. Uh, check natin odometer. So makita nyo may sunburn na siya. So pagawain yan. fifty-eight thousand kilometers, thirty-five. So rev natin mga idol. So pag napapansin yung seven thousand R P M, maingay. So yung B B A niya tumutunog mga idol. Tama. Nakakatakot. Akala mo mawawasak yung ibabaw, ano? Ayan, seven thousand R P M yan. So pag ganyan po yung B, uh, B B A niya may problema na or yung rocker arm sa intake, maalin lang sa kanila, no? So check upin natin. Yan. So na mga bossing, ito na yung natagpuan natin doon sa maingay kanina, Sniper one five five Titan from Naic, Cavite. Ayan mga boss, mukha bang cams? Lalim oh, ayan oh. Maukab na mga bossing. Eto, may ginawa yung unang mekaniko. Okay naman yun mga boss, sa totoo lang. Maganda rin yun. Ang maganda sa kanya, mauwi mo yung motor. May napansin ba kayo dyan? So dapat, ang tumatama dyan paddle type. So nangyari roller type na. So maingay kasi pag roller type. Bakit? Yung spring niya kasi hindi masyadong nakatukod. Yan. So ito po ang original nakakabit dyan mga boss. Buksan natin. Pwede po yan pang uwi lamang, hindi pang daily use. Mag-iingay kasi yan. Pero may mga gumagamit sa dyan ng mga roller type. Ayan, ito yan dapat mga boss, paddle. So, ginawa ng unang mekaniko is ginawa niya roller type. Eh, gaya ng sabi ko, pwede siya pang remedyo, pero hindi siya pwede pang daily. Kasi mag-iingay yung B B A nyo dyan kasi hindi masyadong nakatukod yung spring. Kaya pala sobrang lambot itong spring na to. Iba na itong nandito. So ito dapat yan mga boss. Oh. Yung tumatama sa tinatawag natin na B B, uh, B B, ano tawag ito? B B A. O, yan na mga bossing ha. So dapat paddle type yan, hindi roller type. Pero pwede naman nga, pang remedyo lang, no? So yun, uh, gastos si bossing kasi comes pa lang, ayan oh, sira. Tapos itong rocker arm, papalitan natin to para maging normal ulit yung tunog niya. So pag-usapan namin muna yung presyo, syempre. Yan sa mga yan, para at least malinaw kay bossing bago tayo magpalit-palit ng mga pyesa. So let's go. Salpak na natin dito. Yun lang naman ang problema ng motor niya. Then concern ni boss, hindi daw naakyat, naakyat yung langis niyan. Tetestingin din natin mamaya kung aakyat ba o hindi. Pag hindi umakyat, hindi yun. Aakyat yung bulsa niya. <laughs> Yan lang mga boss, let's go. So mga panalo, ito na yung from Cavite at okay na siya. So ito yung mga nakuha natin sa uh, tawag dito, sa hula. <laughs> Joke lang, hindi tayo hula dyan mga boss. Yan. Saka ito. Tapos yan. Ito yung ginamit na ano, pyesa. Ano, ano ko kung anong pang motor to, hindi ko alam kung anong klaseng pang motor yan. Then ito, okay pa siya, pero pinapalitan na ni boss. Saka ito, huwag kayo magkakabit nitong plastic ang dulo na ganito. Alisin nyo yan. Huwag nyo na ikabit yung plastic kasi nadudurog yan. Pag lumawak yan sa transmission at nabarahan yung oil passage, kakatok ang makina nyo. So ito na nga pala yung tunog niya.
Ayan, tahimik na ulit mga boss. seven thousand R P M tayo dyan, oh. Okay na. So walang sira yung B B A niya. May problema yung rocker arm intake. So yung mga bossing, maraming salamat kay sir, oh, from Cavite. Okay na yung motor niya. Kaso gastos.